Guys, dito kami sa may ano, U walk. U walk ng Riyadh. Ito po yun. Andyan yung amo ko. Yan yung highway. Yan yung tinatawag na ano, Tariq Turkey. Yan, Tariq Turkey. Tapos yan yung loob. Yan ang loob ng U walk. Ang haba to, guys. U walk. Ano, guys, pasyal tayo. Pasyal, pasyal tayo. Pasyal tayo, guys. Yan, ang daming tao. Ang daming tao, guys. Hindi ako papasok kasi wala ako sa labas. Lamig na dito ngayon, guys, malamig na. Tapos lamig na nga, di pa. Lamig na dito, tapos di pa ako nakadala ng jacket. <laughs> Diba? Shout out, shout out dyan sa inyong lahat. Hinihintay ko lang yung amo ko. Dito lang ako sa labas. Sarap siguro pumasok. Pero dito lang ako kasi tumawag yung amo ko. Dapat pala kanina pa ako. Okay guys, hanggang dito na lang. Sino po hindi pa nakasubscribe sa my YouTube channel ko, please subscribe at huwag kalimutan i-click ang notification bell. Love you, love you all. Love you, love you all. Babus!